San Miguel Corporation President at CEO minsan nang sinubukang ipatigil ang operasyon ng SMB, Ginebra at Magnolia sa laki ng gastos. At Kyt Jimenez, mas sikat pa sa mga top picks, underrated pick ng SMB. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Ang larong basketball sa Pilipinas ay tinuturing na pangunahing sports dahil kahit saan ka magpunta ay makakakita ka ng mga basketball court. Mapahulo o half court man yan, asahan mo na pila ang mga Pinoy na lalaro sa court na yan. Isa din yan sa mga dahilan kung bakit palagi tayong tinatawag sa International the Basketball Religion Country. Kung kaya ang Philippine Basketball Association o PBA ay ang numero unong pro league dito sa Pilipinas. Pero maliban sa mismong liga ay sa tingin ko ay dapat din nating pasalamatan ang mga bumubuo sa liga na ito, tulad na lamang ng mga ball clubs o team na nagpapartisipa dito dahil alam nating lahat na hindi biro ang magpasok ng koponan sa PBA. Maliban sa pagkuha ng mga mahusay na mga players and coaching staff ay numero unong hamon sa mga PBA teams ay ang gastos. Marami ng mga PBA teams ang sumuko, mostly mga independent teams sa kanilang mga operasyon sa liga dahil nga yan sa kakulangan sa budget o di naman kaya ay hindi na kayang i-handle ang mga gastos sa kanilang koponan. Pero alam nyo ba na maliban sa mga independent teams ay mumuntikan na ring mawala sa ating pambansang liga na PBA ang San Miguel Corporation o SMC na siyang nagmamay-ari ng San Miguel Beermen, Barangay Ginebra at Magnolia Hotshots. Ibinahagi ng mismong president o CEO ng SMC ang naging kwento ukol sa mumuntikang pagkawala ng mga teams na ito sa PBA. Ayon kay Sir Ramon S. Ang o mas kilala sa tawag na RSA ay minsan na itong nagmungkahi sa SMC na ipatigil na ang buong basketball operation ng San Miguel Corporation at ang rason ay sa sobrang laki daw ng gastos. Dagdag pa ni RSA ay umaabot daw kasi sa 1 bilyong piso ang gastos ng SMC sa mga ito. Ngunit tumutol at hindi daw ito pinaboran ng mga marketing managers at operation managers. Dahil ayon daw sa mga ito, boss, makakatipid tayo niyan pero magagalit ang taong bayan. Kilala ang SMC bilang pinakamatagumpay na kumpanya sa bansa na talaga namang malapit sa mga Filipino. At speaking of SMB, tila may bagong manlalaro na kakaabangan sa next PBA conference sa Beermen. Ito nga yung third pick sa round 9 ng PBA Draft 48 season na si Kyt Jimenez. Tila marami ang napa-cross finger kahapon sa draft dahil nga maraming inaasahang manlalaro na mapipili sa early rounds ng draft. At isa na nga dito ay si Jimenez. Bilang isa sa mga manlalaro na nakilala sa social media ay maraming naniniwala sa taglay na husay ni Jimenez sa laro kung saan ay naipamalas naman niya ito sa MPBL. Sino ba naman makakalimot sa historyng ginawa nito sa naging laban ng Sarangani at Mindoro kung saan ay kumamada ito ng quadruple-double, scoring 33 points, 13 rebounds, 11 assists at 11 steals. Kung kaya't maliban sa pagiging social media sensation ay nakadagdag ito sa taglay na kasikatan ni Jimenez. Kung kaya't ang mapili kahapon sa late round ay talaga namang naging trending ito sa social media. Tila mas naging kilala pa si Jimenez kaysa sa mga top picks kahapon sa draft. Isang underrated pick ng San Miguel Beermen na pupwedeng pumuna sa posisyon ni Romeo since halos pareho sila ng playing style. Kaya tabangan natin ang magiging plano ng Beermen dito kay Mr. Triple-Double ng MPBL sa PBA.